Yo, what's up mga kamais? Magre-reaction video tayo. Ito ang una nating reaction video. Regondox Sulit. Parang horror ah. Japer Snipe. Kuya Dang, videographer. Hmm, Japer Sniper ang editor. Okay. Ah, Wik Wik ang title. Wik Wik.
Nandito tayo ngayon sa isang napakamasukal na kagubatan, ano? Uh, ito ay sakop ng South Africa. So kung mapapansin ninyo, um, yan, napakasukal niyan, paakyat.
<laughs> South Africa.
Mamaya susuotin natin yung bundok, kabundukan na yan, no? At dito, um, meron tayong ilog, pero wala pa siyang tubig ngayon, no? So, so nung unang panahon kasi may mga buaya dito. May mga buaya na hindi ko alam kung nasaan sila ngayon. So siguro lalakbayan natin itong kahabaan ng ilog na to para makita natin kung kung nasaan na yung mga buhaya na yun. So nakakaka, nakakapangilabot lang, no, kasi dito may nakikita akong mga mata ng mga mga hindi ko alam kung anong klaseng mga nilalang yan, mga hayop. So may mga nakikita akong gumagalaw-galaw doon. So mag-ingat lang kami dito kasi parang may nag, nagbabantay sa amin, baka may parang may nakatingin sa amin, no. So baka mamaya magsipaglabasan yung mga leon. Kasi ang sabi kasi nila, bawal na bawal pumasok sa area na to kasi nga delikado, marami nang pumasok dito na hindi na nakabalik ng buhay, no. Kasi napakarami daw mga kakaibang nilalang, mga impakto, mga baboy damo. Hindi ko alam, sana naman hindi, hindi namin ma-encounter to. Ang gusto ko lang dito ay adventure. So halika, tara, samahan niyo ako, ikutin natin ang, ang kasulok-sulukan ng masukal na kagubatan nito ng South Africa.
South Africa.
Hindi ko alam kung ano yung tumampisaw dito sa tubig kanina, no. Uh, medyo kinabahan ako kasi nasa gitna tayo ng ilog eh. So hindi natin alam kung nandyan lang yung mga buhaya. Pero ang lakas, ang lakas nung tumunog kanina. So medyo malabo lang yung tubig. Huwag na tayong pumunta dyan kasi baka madisgrasya pa tayo, no. So dire-diretso natin tong, tong area na to. Um, hanapin natin yung mga sinasabi nila ng mga kakaibang nilalang. Yung mga mas maganda kung makakita tayo ng mga baboy damo or anumang klase yung mga nilalang. Huwag naman sana tayong madisgrasya, no. So tara, samahan niyo ako. Let's go.
Tulog tayo.
Ito yung area na kung saan ayon sa history, um, year nineteen sixty-four, um, nagkaroon ng digmaan dito at tinalo daw yung mga um, tribong Wikwik. <laughs> Kung sa Burias Island meron tribo Wakwak, meron daw tribo Wikwik dito dati na natalo daw yung kanilang mga grupo nila nung, nung unang panahon digmaan. Pero ang tumalo sa kanila ay hindi yung mga kalaban nila. Meron daw mga kakaibang nilalang na nakialam sa sa giyera na yun. So, yun yung aalamin natin. Hanapin natin dito kung meron ba talagang mga, hindi ko ma, hindi ko siya ma-describe pa sa inyo kasi hindi ko pa nakita eh. So, yun ang ano, yun ang sabi ng mga tao dito. So, hanapin natin yung mga kakaibang nilalang na yan.
Kakaiba ka talaga, Regondox.
Diretso tayo doon. Dito, yung sinasabi nilang tribo Wikwik na nakialam daw sa digmaan kaya naubos yung mga tao, mga kalaban. Um, gusto ko sana makita pero ang sabi ng mga tao na interview namin sa kabundukan kanina, hindi daw talaga yun basta-basta magpapakita. Mararamdaman mo siya. Pero ngayon kasi nagtit- nagtayuan yung mga balahibo ko. May nararamdaman ba kayo?
Parang may ano, may gumagapang.
Meron, meron.
Ang sabi kasi ng mga kasuwerd, yung tribo Wikwik, hindi mo sila mapapansin, pero nandyan lang daw sa, pali- sa paligid daw.
Tribo wik wik.
Nakatingin lang daw sa'yo. Pero mga invisible sila. So, ako naramdaman ko parang may, parang may something talaga, merong, merong nagmamasid sa atin.
Ginawang wik wik si Tolits.
Kaya guys, ingat kayo. Ting, ting, tingnan niyo mabuti yung mga, yung mga, yung mga mata niyo, dapat alerto kayo. Kasi hindi natin, hindi natin alam kung anong itsura, hindi namin alam kung anong itsura ng tribo Wikwik na yan.
Grabe si Tolits eh.
Meron din mga nagsasabi na yung tribo Wikwik na yan ay isa na lang pala yung espiritu na naiwan dito. Hanggang ngayon ay nakipagdigma pa rin sila, pero hindi natin nakikita, no? Kasi nagkaroon nga ng digmaan dito, no, noong nineteen sixty-four, um, laban sa mga tribo Wikwik.
Lah.
At meron pa palang isang nilalang. Yun yung mga nakalaban ng mga tribo Wikwik. Hindi ko alam kung anong klaseng mga nilalang yan.
Oh.
Yun ang mga nakausap ko kanina. So alamin natin. Hindi pa, kailangan pa natin makarating mo sa dulo na yun para baka sakali may makikita tayo mga kakaibang nilalang. Dito, dito talaga nangyari yung malupit na digmaan noong unang panahon. So, ang grabe, ang, ang daming bangkay na naiwan dito. So, yung mga espiritu, hanggang siguro ngayon, naglalaban-laban pa rin sila.
Get out my dreams!
Patay si Regondox. Patay si Regondox. Pinatay ni Tolits. No. Putik ay. Ayun, patay. Kinuha na. Putik na. Ang ganda. Parang <laughs> oh. Nandito na lang ang ating reaction video. Putik.